Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Bagong detalye ng ating mga balita, kasama na natin si National Irrigation Administrator Eddie Guillen. Admin, magandang umaga po sa inyo, naimbag na bigat.
Ay, naimbag na bigat. Angelo, magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, yun inaabang, <laughs> siyempre alam mo ninyo, presyo ng bigas ang pinag-uusapan eh. Yung ipinangako daw ho ninyo na by October, available na ito sa market, is that going to happen, Admin?
Oo naman po. By the way, sa mga Kadiwa Centers po, hindi sa buong market po yung ating sinasabi noon.
Opo, opo.
No?
Oo.
Oo naman po. In fact, sa mga Kadiwa Centers po ng NIA naman ay every week nga po yung aming
Ah.
pagbebenta dito. Ano po. But again, this October po kasi ito turn over na natin yung mga ibang mga produkto natin sa Kadiwa naman ng DA. Para lahat po ng Kadiwa ng DA, pwede rin ho nilang mabili.
Magkano ang, ibig sabihin, as we speak, meron palang Kadiwa Center sa mga tanggapan ng NIA?
Meron po. Actually, matagal na po namin program ito, Sir Angelo.
Oo.
Kasi ito po yung aming programa din, kasama namin dito yung DSWD, yung EPAP. Ano? Hindi lamang, ang binebenta ko natin ito, mga produkto ng ating mga magsasaka.
Opo.
Kasi nga yung mga irrigation canals natin, sabi ko, taniman na rin nila ng mga gulay.
Mm.
So may mga gulay, may mga prutas, at iba't ibang produkto po ng ating mga farmers ang ibinebenta po sa mga Kadiwa Center natin.
Oh. At lower cost.
Opo, at additional ho na nakita nila ito kasi kailangan natin i-diversify yung kanilang pagkakitaan.
Ah. O, kayo naman, may mga ganyang programa pala, hindi nyo man lang nababanggit sa amin. <laughs> Every day to, ano, admin?
Every week po ito. Every week sa mga Kadiwa Centers po ng Opo.
Every week. Anong araw?
Sa lahat ng region, sa lahat ng provinces, meron ito.
Anong araw?
Eh.
Anong araw?
Sa amin po dito sa NIA, sa central office, parang Friday yata kami dyan. Dyan sa Central Office.
Sa ibang office?
Ay, iba't ibang araw naman po. May kanya-kanyang program po yan, bawat region po yan.
Ah.
Requirement po namin talaga ho yan kasi, again, ito'y convergence project namin with DSWD ito. Yung poverty enhancement program natin ito eh.
Oo. Makikita ba sa website ng NIA yung schedule? Para doon sa mga kababayan natin, wag dito sa central office dahil sa inyo Friday.
Maganda nga palang ano yan. Ayan nyo, paipost ko po sa mga FB ng NIA po.
Oo, please.
Oh, alam kasi, yung mga paligid po natin, alam na alam po yung mga schedule nila.
Oo, pa.
But tama po kayo, paipost ko po yun.
Oo, kasi may, yun nasa paligid, eh paano yung madideprive naman yung medyo malayo-layo sa office ng NIA, <laughs> di ba? <laughs> Kung ano yung schedule.
Kaya nga po maganda yung programa ng ating secretary ngayon at ito po ay dapat mabili din sa mga Kadiwa Centers po talaga sa buong Pilipinas.
Ah.
Kasawa, convergence po namin ito ngayon ng DA po.
Ayan, oo. Pero ang sa NIA head office, every Friday.
Every Friday po yun.
Every Friday. Yun. So hindi lang bigas, may mga gulay pang pwedeng mabili. Bagaling ah.
Opo, may mga gulay, may mga prutas, iba't ibang basta produkto po ng ating mga farmers, nandun po.
Oh. Eh baka naman siyang oras lang, ubos na. <laughs>
Hindi ho, ano ho yun, talagang ano naman po, naabot.
Hanggang maghapon?
Marami po yun, marami silang binabenta po.
Ah, sana. Eh, baka yung iba medyo late na, baka pag ang gusto nila pag uwi sa kabibili, ano ha? Eh, baka pasensyahan, no? Dahil first come first serve po ito, di ho ba? Hindi naman pwede siguro oh.
Tama po. Well, at least mga half day po nga pala to.
Half day.
Sa morning lang po ito.
Ayun, oh, morning lang.
Half day lang po sila.
Ang head office ho ng NIA nandito sa Elliptical Circle, di ba?
Nandyan po sa NIA Road to eh. Sa may sa harap namin yung malapit po ng GMA 7. At sa kabila po yun.
Ah, sa kabila.
Mm.
Ah, okay, sige. Anyway, i-kuha nyo na lang, i-google nyo na lang, ano? Mag-Google Map kayo para matuntun nyo. Doon sa mga naghahanap po na mabibili. Anyway, kaya ho kami napatawag, may naapektuhan ho bang mga site kayo o project kayo nung nagdaang bagyo?
Yo, meron din po. Actually, yan po yung ating una, itong ating mga magsasaka. Kaya nga po yung ating, dito natin makikita na yung programa ho ng NIA at ng DA ngayon, yung pag-enroll ho sa ating mga farmers sa Philippine Crop Insurance para kung, tatamaan man yung pananim ho nila, may maasahan pa rin po sila. Ano po?
Mm-hmm.
And of course, sa amin po sa NIA ngayon, yung rehabilitation ng ating mga irrigation canals. Kaya nga ho, di ba, may mga maraming mga equipment sa binibili ng NIA para ho ma-desilt at maayos yung ating mga irrigation canals.
Mm-hmm. Aha. Mga ilang porsyento ang naapektuhan ni Enteng?
Eh, hindi naman ho hindi naman masyadong ano, hindi naman siya yung sa may total production natin, konti lang po ang ano niyan, ang effect po niyan.
Ah. O kasi yung report sa amin, eh, dun daw sa, ano to, dun sa pagdaan ng bagyo sa North, malaki-laking porsyento ng palayan ang nasira. Kaya sabi, teka muna, tawagan natin si administrator, baka hanapin sa kanya yung bigas na sabi, <laughs> ibibenta ng mas mura.
Mm. <laughs>
<laughs> So, hindi naman ganun kalaki.
Hindi naman ho ganun kalaki yung aming area po. Ano, although may mga areas po talagang tinamaan siya. But nakita ko naman ho yung iba nasa vegetative stage pa. Ano, kaya ibig sabihin ho nun, mahirap po kasi tamaan yung palay natin pag namumunga na eh. Ano ho.
Mm-mm.
Kaya sabi ko nga, yan ang isang magandang halimbawa na yung kagandahan ng ating plano ngayon, napalitan yung cropping calendar para at least yung dalawang cropping natin ay masiguro ho natin na hindi masyadong apektado ho ng masamang panahon.
Oo. Tumataas din ho kasi ang demand ng mais sa admin, ano ha? Alam natin, pinakamalaking production ha sa Mindanao. Irrigated na ba yung, may area ho ba na irrigated din para mapataas natin yung frequency ng production?
Magandang tanong ho, magandang ano ho yan. Actually po, itong aming programa ngayon, di ba, yung first cropping po namin, first dry cropping ang tawag namin dyan, magsisimula ng October, ano po, ay halos puro palay lahat ho yan.
Oo.
No? Pero yung second dry namin, magsisimula ng February, March, mga ganon, marami ho yung mga hindi kayang patubigan. So, yan na po, dyan na po papasok yung ating mais, ano? At ito'y well-coordinated po kami dito ng DA para ho ma-determine namin kung saan yung mga areas na kulang ng patubig at ito po itataniman natin ng mais. Kaya i-expect po natin, sir, by next year, pati yung mais tataas yung production natin dahil dadami po yung papataniman natin eh.
Ano ito? Mindanao lang or nationwide?
Hindi, nationwide po ito.
Aba, kagaling. Oh, eh, pero anong variety ang itatanim ho natin?
Of course, mas marami po yung yellow corn. Ano? At meron ding yung mga high value crops natin, mga Japanese corn, mga white corn.
Okay. Oo.
Nakita ko yung program ng DA, kaya napakaganda po yung ginagawa ng ating secretary ngayon, yung aming convergence meeting every week.
Oo.
Nakikita po namin kung paano ipwesto yung mga tulong ho sa ating mga farmers. Ano ho? So, talagang naniniwala ho tayo na ako man, nakikita ko doon sa convergence project natin ngayon, talagang tataas ang production natin.
Oo.
Hindi lang palay, kundi pati mais.
Oo, kasi ho, sa totoo lang, pinupush ho kasi natin dito ang mix na, kami ho, ako personally, pinupush ko na yung mix ng corn at saka ng rice, ano, para not only for food security but for health reason. Kasi alam naman natin na mas maganda sa mga diabetic ang corn, ano ho. Ang tanong lagi nila, eh saan ba available? <laughs> Yun ang laging tanong nila.
<laughs>
Sabi nila, wala namang corn grits dito sa Luzon eh, sa Mindanao lang yan eh.
Alam niyo po, ang totoo niyan, yung convergence po namin ng DA ngayon ay sigurado ko po, ano, ito hindi ho ito ano lang yung hula lang na <laughs> ano.
Kwento-kwento. Oo.
Sigurado ko po natataas talaga production natin ng bigas kasi nga the mere fact na tataas yung ating cropping intensity, madadagdagan po talaga yung production natin ng bigas.
Mm. Oo.
Kaya po asahan natin by next year po, malaki naman bagay ho ito. Kaya lang dapat maintindihan din natin mga kababayan, hindi naman ho namin basta na lang parang magic na mabago lahat yung cropping calendar natin. Kasi alam naman po natin na ang pagsasaka isang kultura yan.
Oo.
So it will take time po bago ma-convince namin lahat yung ating mga farmers. Pero yung convergence effort po ng DA at ng NIA ngayon ay mas marami po at mas mapapadali natin na maiba yung cropping calendar natin.
Oo. Admin, yung ano to, yung subsidy sa fertilizer sa rice, itutuloy pa rin ba pagka ang inyong ire-recommend na itanim ay corn?
Actually po, yung subsidy kasi niyan para sa rice talaga eh, yung RCEF.
Nasa RCEF.
But meron pong program ngayon, again, dito sa convergence namin with DA, kasama namin dito yung mga bangko, eh, DBP, yung Land Bank, para sa ibang mga crops naman, pag kailangan ho ng financing yan, nandyan ho yung DBP at saka Land Bank na tutulong po sa ating mga magsasaka.
Aha. Anyway, ang sabi niyo susunod na cropping, so ang tinitingnan niyo October, no? Yung October cropping?
Yes, itong October po talagang magsisimula na po yung launching ng ating double dry. Ibig sabihin ho, may first dry tayo, October to February, ganyan. Tapos March to June or July, yan ho yung second dry.
Oo. Balikan namin kayo, admin, kasi ano ho ninyo, napaka-importanteng nalalaman ito ng ating mga magsasaka, lalong-lalo na sa mga probinsya, para hindi na lang sila umaasa doon sa mga ano to, yung mga nagko-contract growing na mga middlemen, di ba? Ipapautang, bibigyan sila ng pautang na binhi, pautang na fertilizer, pagkatapos kailangan sa kanila din ibenta. Eh, teka muna eh. <laughs> Kung mababa naman yung presyo nila, di argabyado kaagad yung ating mga magsasaka. Napaka-importante may makascade sa kanila yung mga ganong programa. So tawag ho kami, admin, or kung meron ho kayong gustong iparating, text nyo lang para ho ma-schedule ho natin yung pagbibigay ho sa kanila ng impormasyon.
Maraming salamat po sa pagkakataon po.
Opo, opo.
Thank you po.
Opo. Thank you. Ingat po kayo, admin, ha. Maraming salamat. Eh, teka nga pala.
Good morning po.
Anong advice nyo sa kanila? May papasok na naman si Perdi at saka si Hiner.
Well, <laughs> yan nga ho ang, yan, alam niyo po, yan ang isang magandang example kung bakit, again, ulitin ko, yung dapat natin talagang baguhin na yung sistema ng pagsasaka natin.
Mm.
Kaya, kasi ngayon, tingnan niyo ho, yung main crop natin natataon sa tag-ulan, eh, marami naman parating ng bagyo. Kaya marami yung nasisira tayong palayan. So, ito po yung isang dahilan ho.
Ah.
Pang long-term solution na ito eh. Bakit ka naman magtatanim pagka ganito maraming parating ng bagyo?
Correct. Correct. Oo.
So, baguhin lang po natin.
Oo. Oo. So ano, i-delay muna nila? O hintayin nila yung launching ho nung ano nyo, double dry cropping?
Hindi, actually po, meron kaming yung tinatawag na cropping calendar planning. May mga nakausap na po kami para dito sa programa namin.
Mm.
Again, gaya ho ng sinasabi ko, hindi naman ho one time na mabago natin sa buong Pilipinas kasi nga, again, iba-iba pa rin, may mga iba-iba pa pang weather. Ano po, halimbawa sa Cagayan, iba yung tag-ulan dyan.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.